And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan, good morning mga kabayang. Dumating nga pala ang aming papa. Ayan, ang sabi may tuna daw. Ayan, thank you Lord. Bakit? Tingnan natin. Tingnan natin kung gaano kalaki. Ayan, no, lumabas ang buntot. <laughs> Hoy, de, buksan mo nga, de, kay patingin ng buntot, buntot lang. Ayan, oh, lumabas. Yan. Buntot pa lang yan, ah.
Buntot pa lang yan, ah.
<laughs> Ayan.
Tara, diretso pulo.
Ano?
Duha man dili ka buok.
Ha?
Duha.
<laughs> Dalawa? Ayan, thank you Lord. Wait lang, wow.
Isa lang. Isa lang.
Hala. Aroy. Pasok.
Mga pila man na papatutong?
Pasok.
Kurentahan siguro.
Wow. Thank you Lord. Ayan, may mga bangka pa. Mga kasabayan.
Tuna. Atay nga nung mama mo nang uhag tuna.
Be, nasigid pag may tuna. Ayan pa yung ibang bangka.
Largo lang na angat patutong.
Ibagid ang bida. Pero may gid magtuna.
Okay na yan, diyan ka Roldan.
An. An. English. Teka, teka, picture daw. <laughs>
Kasama ko sa video.
Sino may tuna? Hala, naan may tuna pa daw dito. There's another one. Sabihin mo, there's another. Sabihin mo, mayroon pa. May tuna pa doon.
Kanino?
<laughs>
Sa'yo, Jay, meron pa dyan? Baka!
Let's see, let's see. <laughs> Hala ka, thank you. Bakit kayo walang mga tuna?
Ay, ito na, Jay!
May tuna? Tuna din?
Meron daw!
Wah.
Nakita!
Saan? Na nagtago.
Saman!
Ayan guys, swerte sila guys. Ambot. Ay, patingin.
Nakita ko ni Ikog.
Patingin kami ng tuna nyo.
Mga pilaw na, mga baitihan?
Wala siguro. 30 na.
Oy.
Mga 20 to ito?
Part 40 daw yun kay Papa.
Ito?
So, ayan mga kabayang, may isang tuna din ng isang bangka. Bali, dalawang gabi yan sila. Ewan, hintayin natin yung iba. Ilang bangka pa yun sila.
Ligo na ligyan!
Ayan, may.
Ala, ang history mo na
Ayan, malaki din pala.
Hindi na maputol? Ah, asa mo na yun?
Sino ba? Ay, <laughs> ako, salamat. <laughs> Salamat. Ayan, nakahingi tayo ng ano, oh, ulam. <laughs> Kaya ang ating Mr. Kabayang nasa Korea. Hindi pa makalaot, kaya hingi-hingi muna tayo. Ayan na. Dalawang tuna sa dalawang bangka.
Unang gabi, ano mo? Unang gabi ini mo? Ha? Ay, bigtang?
Mas maliit na yung isa. So, ayan guys.
Mga ilan ang ito, Roldan?
Tingnan natin yung ibang bangka.
Ito. Ito. 30. 30 na. Ito isa sa ito, kabila naman.
Ayan, tingnan natin kung ilang kilo. I-deliver pa na yan mga kabayang. Doon idadaan sa ano, doon titimbang. Saan nga dalhin yan? Saan dalhin yan, Dan?
Ewan, wala pa.
Okay na yan?
Hindi pa kilo sa ano ba? Nagadaan ba yan dyan?
Yan.
Wala pang anong
O, ayan, konti lang daw ang pusit.
Saan mo idadaan kay Roldan?
Swerte yung mga nakahuli ng tuna. May na lang nasi an-an ni.
Tanong nga sa akin kung pwede daw.
<laughs> Si Roldan dili katingog ingon pa di oh. Hindi ko nga alam yan. Naku, ayun, ay, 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 <laughs> kuyawan gid si Anan.
Wala gani, nasirutan. O wala, magamit di ako pong nga English ani.
Kaya ay
Pwede daw magpa-picture sa tuna.
kay kita di igo na tumingon. Ah, oh yes, yes.
Magamit yun ako pong nga English ani.
<laughs>
Matay.
Dapat nga nagpa-picture ako kanina dito.
Nangutana sa amo nagsige na mig
Hapon pa sana kay palaban sana ng Inglisan doon.
<laughs> English da ano.
Parehas lang kalaki?
Yan ang huli ni
Ah, malaki yan.
Ano ito?
Ay, wag ko.
Kay Papa Tutong, kay Papa Tutong malaki.
Ah, yung
Oo, kay
Ito kay ano.
isa kay Toto bago itong isa. Isahin mo na yung isa.
Oo.
Ayan pala, nakahuli ng isa.
Si Kuya ano, nakahingi pa kaming ulam. Thank you.
Master Tutong.
Ayan, sige. Biyahe. Tayo mga katropa.
So ayan, babiyahin na.
Ayan, mga katropa.
Gaya na siyang friends.
Bye-bye na.
Ano?
Digid ko kay Luwas una-una.
May ano daw siya, an?
Ay, papunta lang sa market.
Bibilang stuff.
Audio Jungle.